<sighs> Test lang to guys, test lang. Sino bang andito? Eh, ba't parang may filter? Normal lang. Ayun. Test live pa lang to guys. <laughs> Just wanna make sure na nag-work yung aking internet connection dito. <laughs> Whew, lamig. Hello, good morning. Sino ba yung nag-like dyan? <laughs> Hi, Ronaldin. Good morning. Early bird. Wow. Oy, Vols. Vols ba yan? Hello. <laughs> Wala, test lang. Nagte-testing lang ako. Kasi bukas actually yung live natin, yung plano kong live. Good morning. <laughs> Grabe. So, hello, Jester. Wow, ang aga ha. Ronaldin, may pasok po kasi mga, ah, yeah, yeah, I can relate. Been there. Malalaki na yung mga bata eh. <laughs> Good morning. Yeah, Jester, good morning. <laughs> Alright. Oh, good morning, Michelle. Grabe, ang aga nyo. Zelly, good morning. Oy, pabat. So, meet and greet lang to. Gusto ko lang i-make sure na mag-work yung internet ko bukas. Oh, mayong aga. Apple A C N. <sighs> Okay. So, yung tanong, pag ganito, nakatagilid ba? Oh, lakas ng hangin. Tagilid ano? Oo, sige, ganun. Sige, mapapagod yung braso ko sa kakahawak ng camera. Okay, since early pa kayo, sige, sige. Reveal. <laughs> Alam niyo ba kung saan ako ngayon? <laughs> Ah, my gosh, ang, ang lamig. Okay, so kung ganito, okay siya. I just wanna say hi to everyone. Pero bukas yung actual live session natin. So, um, the reveal. <laughs> Baka mahulog ako. Yung reveal ko is, guys, andito ako Japan. <laughs> Andito ako Japan ngayon. Tapos nakasama ako kasi, kasama ko yung asawa ko. Um, tapos yung kasama niya sa work. So, syempre, asawa privilege, di ba? <laughs> Uh, kasama talaga, basta, <laughs> kasama talaga yung ano, yung legal wife, charot. <laughs> Ayan.
Eh, ba't parang ano, pangit ang skin ko, ewan ko ba. <laughs> Basta ang lamig. Okay, so ito lang, ah, gusto ko lang sana all this, oo, ano talaga, basta may opportunity, grab it talaga. Pero yun nga, um, tomorrow, yung ano yung official, yung parang live session natin is tomorrow ha. Um, hindi ko pa alam yung time, mag-a-announce na ako sa community session, pero bukas yung ating live session kasi na nanonotice ko ang dami na sa inyong nagtatanong about paano ako nagkaroon ng job online, paano ako naging V A, ano yung trabaho ko, kasi hindi naman all the time okay yung YouTube, di ba? <laughs> So, yung main job ko talaga is pag-V A, and dahil sa pag-V A, nagkaroon kami ng ganitong mga privileges, but um, matagal namin talagang pinaghirapan yung, yung pagiging V A bago kami naging super stable. So, isi-share ko yan sa live sessions natin tomorrow para just in case meron kayong mga tanong, di ba, masagot na rin natin. Or you can also put your comments sa, um, comment section ng video na to para makapag-prepare <laughs> din ako. Tsaka, <sighs> ang lamig. So, meron na akong mga, ano, mga O L A na mga videos na na-prepare. And nakaschedule yan. So, siguro while I'm here, pa short shorts, um, <laughs> grabeng hangin dito, guys. So, um, tomorrow, see you again. Gusto ko lang matry yung ano, gusto ko lang matry yung, <laughs> yung internet connection. <laughs> Good morning, Aldrich. <laughs> Whew. So, kayo lang ba ngayon? Okay. So, see you all tomorrow, ha? I'm so happy na may mga gising na pala sa inyo at this hour. <laughs> Okay, see you guys tomorrow, ha? Live tayo. Bye! <laughs> Ay, paano ba i-end? <laughs>